Mga kapobre. At nandito pa rin tayo sa may uh, Sigcay, Banga, Aklan, uh, with regards dito sa nawawala o nalunod na si Joros uh, Flores. Siin yung rubber boat nanda? Siin? Ah, kita dyan. May langis ta ako nabuytan yata nga to. Ah. May rubber boat to sa... Ayon, yung rubber boat. Ito siguro anday ano, J. Costura. Ag sanday Mayor uh, Juris Sucro ito sa Tabok, uh, mga kapobre. Pero na-uploaded na ang isa sa mga video naton kaina, no, kanina yung sa paghula ni Jay Costura na dinala ni Mayor uh, Juris Sucro dito sa uh, lugar uh, kanina, uh, mga kapobre. Patuloy ang uh, pagsuyod nila dyan sa lugar na yan uh, sa mga oras na ito, mga kapobre. At uh, dito rin sa bandang uh, to, ayan. Wa gihapon makita, no? Sa paghula nila kanina ay dito banda eh. Eh kaya na parang nakakonsentrate sila ngayon. Klaro man. Signal na sa klaro.
Oo, okay.
Okay.
Tanaw kita live sa live.
Okay. Uh, mukhang walang activities doon sa kabilang uh, bahagi, mga kapobre. Walang uh, pagkilos tayo na nakikita. Uh, Pero parang nandoon kaina si ano eh, ba doon doon kaina. Sa irrigation na to mga kapobre, sa irrigation na uh, to banda. Ngayon po ang uh, mga information na uh, sinabi nung uh, babae. Tapos parang may kahoy nga dito, pero parang hindi naman siya.
Agos.
Saan ka banda? Saan yung katawan niya?
Parang malapit sa Jackstone.
Okay, hindi kami masyado lalayo. Pakiramdaman mo mabuti. Saan yung katawan niya? Nasaan siya?
May umaagos, parang busay.
Okay?
Agos na parang mahaba.
Saan ka specific ngayon?
Malapit sa risk.
Ah, pabalik na sila dito sa ating uh, kinaroroonan. Oo, pamantawa lang ninyo tagratong video bala sa paghula ni Jay, no? Kung ano kung ano man sinin, sininyo. Melody Espabia, salamat sa panonood at sa subscribers badge. Thank you. Six days na bukas. Uh-huh. Six days na ho bukas itong uh, incident na ito. Saglit lamang po at mag-adjust tayo ng camera. Saan? Mm. Bala na magkinumit at pinaumang ro iba nga ron ay bukon matagaaton ron, bukon mataklanon don. Mm. Mm.
Excuse me, excuse me, excuse me. Excuse me. Excuse me, ne. Media, media. Excuse me.
So, pinakita sa ba- baraha, babaeng may hawak ng bata. And then, nagpaalam naman kami. Lahat kasi ng signs na binibigay niya, yung pagtawid ng kamag-anak ay iisa. Nasaan si ating tumawid pala?
Yung nanay.
Yung nanay.
Oh, yung kapatid.
Yung, ay, yung kapatid. Okay.
Mm.
So, ayun po.
Yung ano yung medyo mahirap sa part na to? Kasi doon kasi na, nasabi nung tita na ngayon, doon, doon kanina sa pag-connect, no?
Oo. Oo, pag-connect. So, kumonekta kami. Lahat, uulitin ko lahat ng signs is nandito. Yung, um, ah, yung mga puno, specific signs are there. So, ang mahirap lang kasi masyadong malawak yung lugar and limited lang din yung oras namin.
Oh, pero doon sa card reading, kumusta po doon? Para mas maintindihan po ng tao.
Ah, so it was being recorded naman and ah, sa card reading, kung hindi ko binuksan yung baraha, first in, thing in my mind kasi, I thought it's a group of, of uh, teenager or yung party na naligo talaga. So, nung binuksan ko yung baraha, it's not intentionally na plan na maligo yung bata. So, may nakita akong pagtawid doon. So, exactly tumawid nga daw yung mga bata. And then, pag, pagbalik saka siya inano.
Oo. So possible, ma'am, ano yung ano talaga yung nakita niyo sa ah, supernatural na to? Ano talaga yung intention niya? Bakit ayaw niya pang ah, ah, palabasin itong bata? Ayaw niya pang pakawalan? But ah, hanggang ngayon, five days na po ngayon na wala pa po update yung bata at ah, nandun pa rin po.
Okay, sa inaano kasi namin sa aming mga um, psychic, no? Uh, we have a asked for a nine days.
Mm.
So mag-aalay talaga kami. And nakikipag-communicate naman siya using the card. So isa sa mga dahilan kasi na ayaw pa niyang ibigay. So pa- possible kasi is that gusto niya ng yung gusto niya yung aura ng bata.
Mm.
So it's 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 very hard for for me to explain kung paano siya pangyayari, pero pag mga supernatural talaga,
Mm.
Pagdating niyo po doon kanina, ano po yung naramdaman niyo?
ah, wala lang talaga na binuksan ko yung baraha, yun na yun. And nung nakausap ko yung magulang, especially yung yung tita niya na tumawid, yun kasi yung susi namin para ma-point out yung ex- specific na lugar.
Mm.
So dito kami dinala and meron pang isang lugar na tinuro sa amin. Dito kasi kami unang pumunta kasi lahat ng signs is nandito nga. Pero meron pang isa pa.
Babalik, so babalikan niyo po yun.
Opo, babalikan pa namin.
So sabi mo po kanina, ma'am, ah, may nine days bago kayo mag-alay.
Opo.
So posibleng tumagal pa ito ng siyam na araw para ano po ba makita yung bata?
I'm wishing na talagang hindi na kami papahirapan, no? Kasi bilang isang magulang is mahirap din talaga mag-antay. Sabi ko nga sa nanay at tatay, hanggang sa hindi pa nakikita yung katawan niya, I have faith na buhay pa rin siya.
Oo.
Okay.
Sa mga ganitong cases po, no, ano po yung ah, first time niyo po yung mga ganito? Ah, pa, hindi.
Ah, hindi ko po first time, so madami na rin po ako natulungan na mga kagaya nito. Ah, hindi na po bago sa akin.
Mga ganito.
So ma'am, nak- nakita agad po sila nung after po na ano.
Ah, yes.
Okay.
Ah, may mga nakabalik and ah, meron din namang anon pa ngayon kasi nahihirapan kami to follow up.
Mm.
Malalayo din kasi yung mga kamag-anak.
Isa po doon sa highlight ng kanina sa card reading, hindi niyo po sinasabi kung buhay, patay, pa, ah, anong
It's because kasi ako kasi I have in my faith na God is good all the time, na parang hanggang sabi ko nga sa nanay at tatay, hanggang hindi nakikita yung katawan niya, maniniwala akong buhay pa rin siya.
Okay.
So, yun ang pinanghahawakan namin. Though may mga instances talaga na pinakita ng barahan na negative na. So, ulitin ko, andun pa rin ako sa positive side na hanggang hindi nakikita yung katawan niya, he's still alive.
mm, yun sa barahang napailing po kayo, yung parang fifty-fifty.
Oh, fifty-fifty kasi may death po kasi nakalagay doon. And um, ayun nga, sabi ko na sana ibigay, ibalik na niya yung katawan ng bata.
Mm,
Last, lastly siguro ma'am, baka may mensahe ka po sa ating mga mamamayan dito sa Aklan, lalo na po yung mga nag-aantay sa ngayon na maibalik na at ah, makita itong katawan ng bata, ma'am.
Okay, sa lahat po ng ano, kasi may pinakita din sa barahan na lahat tayo ay magtutulungan, no? So wala kasing imposible sa ah, mga bagay kung lahat din tayo ay willing na tumulong sa uh, especially sa pamilya.
Mm.
So kung uh, sa mga makakapanood nito, kung sino man ang makakapansin sa mga uh, sa bagay na unusual, please uh, let us know, makipag-communicate agad sa mga authorities.
Si J.
So isa ito sa dahilan, ma'am, na medyo pati ang ating mga otoridad nahirapan sa pag-locate dahil may something talaga.
Apustura, psychic.
Ah, yes po, mahirap po talaga pag um, may halong supernatural thing. Kasi kung i-base mo siya, may part na mababaw na eh, hanggang tuhod na. Ah, mababaw pa ng tuhod. So usually, sa experience ko, is dapat lulutang na yung katawan niya.
Maraming salamat.
Salamat po. Thank you. Thank
Okay, sige.
Kay Mayor.
Ah, mm.
Ikaw, Mayor. Wag na ako. Wag na ako.
Ah, imo, any message?
Ay, wag na po ako.
Oo.
Wag na ako. Ay, imaw lang, imaw lang.
Ah, ikaw na.
I- imaw the medium kayo na. Ayaw ko.
Ah, sige. Ah, si Mayor uh, Juris ah, Sucro. Oo. Ah, nga imo gid nagdala, no, kay ah, Ma'am J iya, no, sa lugar ita Banga. So eh, na ah hindi si Mayor magpa magpa-interview. Okay, sige. So talagang uh, kwan gid, no, mga kapobre, uh, negatibo gid uh, ro resulta it uh, search uh, uh, and retrieval operation itaton karang nga mga otoridad magkaron nga adlaw, no, dahil gani nga wa gid, hindi po talaga nakita itong si uh, Juro sa uh, Flores sa uh, mga kapobre sa buong maghapon na uh, operation ng mahigit na one hundred uh, mga volunteers uh, mula po dito sa iba't ibang bahagi ng Western uh, Visayas Region six. May mga Coast Guard, M D R R M O sa nagkaling sa iba't ibang uh, lugar. Uh, mga kapobre, halos lahat ng mga bayan ay nagpadala ng kanilang mga uh, rescue team para tumulong dito, uh, pero wala talagang uh, naging uh, positive uh, result as of this time. Pero I do not know hang kung hanggang kailan uh, magpapatuloy ba itong uh, kanilang uh, paghahanap uh, bukas or sa mga susunod na mga araw. Um, ito yung nagsisid kanina, oh.
Ito yung tinututukan natin kanina, no?
Basko gani, ito ko. Labang gani karon no, Basko man.
Ikaw gid ganito ako natutukan it kamera ito banda. Ano imong ano ito?
Oh.
Anong nakita nimo? Anong sitwasyon ito? Ah, sige nong.
Ito ang Jackstone, sir, sa ano, kay ako may nabilin ito.
Opo, opo, ikaw napilin, oh.
Munja ito tagid ma ano imaw kanang napita.
Oo, oo.
Oh.
So parang uh, pakiramdam mo, malakas ang uh, parka, pakiramdam mo nga ito kita imaw.
Oh.
Oo.
Para dito gid ako gang ano, bisag baskog ang tubig akong gilantaw ito.
Mm-hmm. Cebuano di ka?
Oh.
Cebuano taga si, asa ka sa Cebu?
Sa Barile.
Mm, oh, pero ka Antiguan na ikaw mag-Aklanon.
Sangkiri mo lang.
Sangkiri, okay, Tagalog na lang tayo, okay.
Oh.
Nung ilang araw na kita nakikita na nag-volunteer dito, ano?
Dalawa na.
Dalawang araw.
Oh.
Oo, dahil talagang ang ano mo, nag, nakikita ko na passion mo talaga, nag-alab talaga yung ano mo na makita talaga yung bata.
Oh.
Oo, kaano-ano mo sila?
Ano lang kapitbahay. Oh.
Kapitbahay. Oo. Marami ang humahanga sa iyo, marami nanonood sa iyo eh kanina eh.
Mm.
No, sa atin na uh, nasa six thousand ang nanonood sa iyo at uh, grabe gid randa karang nga pagdayaw sa imong uh, ginaobra ito kay na na, na videohan gid na ako nabi ikaw.
Mm.
Ano imong mensahe kanta? Mm. May imo nga mensahe kanta? Oh, wa man, wa man.
Ay, wa, wa, wa lang sir.
<laughs> Ah, sige.
<laughs> Kay manjadi ko ka ano kay medyo hap ano pa ta? Hapo oh.
Hapo, hapo, hapo di ka.
Oh.
Oh. Pilang oras ikaw nag-ano dito?
Ay ako gi, ngayon iniwanan ko nanda to.
Oo.
Doon sila oh.
Oh.
Nga
Ilang oras ka diyan naghanap ngayong araw na to? Mula umaga gid ikaw dito?
mga alas dos.
Hanggang uh, ngayon.
Kaya ako kay na alas tres, alas tres itong pag ano nato niya kay na oh.
So ngayon babalik pa ikaw bukas.
Pwede man kung may kaibahan.
Oo, dapat may kaibahan gid ikaw, no?
Oh. Hindi man pwede kung kita lang isa.
Oo, walang mag-alalay sa'yo.
Oh. Oh.
Oh, sige. Ta Abo gid niya, salamat. Ano imong nga name ini?
Domingo Altobar.
Domingo Altobar, taga Cebu.
Oh. Oh, si Boss sir.
Ayan, basta Cebuano mga bait. Ah, sige, abo gwapo nga volunteers ba? Bala, ah, gwapo volunteers daw ah. Ah, ah gwapo gid.
Gwapuhon gid. <laughs>
Oh, sige, daghang salamat kayo, daghang salamat. Proud gid kayo mga Cebuano sa imo kuya.
Yun, akon apo doon.
Ah, ah apo nimo.
Apo yun.
Taga Cebu man ka.
Yung, yung, hindi, taga dito sa Aklan, sa Banga, sa Banga po.
Ah, taga Aklan ka.
Lula ako na, lula ako niya.
Apo, lola. Ah, lola.
Oo, magkapatid yung, yung lulo niya, magkapatid ng asawa ko.
Ah. Oo.
Mga Flores.
Sige. Alright, uh, hanggang dito na lang muna siguro ang ating uh, live coverage uh, ngayong uh, oras na ito, no, patungkol sa ating uh, uh, special coverage sa paghahanap uh, dito sa isang uh, binatilyo na nalunod, nawawala, ika five days na po ngayong araw na ito.